Mga pinangga kong katawhan sa North Cotabato. Samtang kita libo-libo nagtigom karong gabiuna o gihuyop-huyop sa mabugnawng hangin, dunay usa ka tawo nga nag-inusara sa usa ka bugnaw nga kwarto, libo ka kilometro gikan sa Pilipinas. Ang iyang pangalan, Rodrigo Roa Duterte. Si Digong, amigo nako, bisan pa wala pa ko sa politika. Nagaingon sila nga si Rodrigo Roa Duterte kuno adunay nahimong sala sa katawhan sa Pilipinas. If that is true, wala man tay mahimo diha. Digong is not a perfect person. Nobody is perfect. He was not a perfect president. But there was only one thing perfect about him: his love for the Filipino people. Ingon nila, gidakop si Digong kay dunay sala sa katawhan. But I will tell you the true story. Istoryahan ta mo sa tinuod nga istorya nganong gidakop si Digong o gilabay didto sa The Hague, Netherlands. Let me start with the story of the Unity Team. 2022, nidagan si Bongbong Marcos, partner niya si Sara Duterte. And they campaigned on the platform of uniting the country under a unity ticket. Apan wala pa mag-init ang ilang lubot sa ilang pwesto, duna nay usa ka tawo na nagsugod maniobra para siguruhon nga siya ang sunod nga maging leader sa atong nasod. This man is no other than Speaker Martin Romualdez. Nagsugod sila sa gitawag nga People's Initiative. Nagpapirma sila. Hatag kwarta, pirma. Because they wanted to amend the Philippine Constitution. Balhinon ang presidential form of government ngadto sa parliamentary. Purpose, magpabilin nga presidente si Bongbong Marcos, mahimong prime minister si Martin Romualdez. Apan wala kadto magmalampuson. Busa ang gihimo nila, nagmugna sila og mga programa nga kuno para sa mga pobre. Ayuda, AICS, MAICS, TUPAD, AKAP. Ang ilang intensyon kuno tabangan ang mga pobre. Isa kina kadakong bakak because as you all know it, ginapili lang ang hatagan sa ayuda.
Kung dili ka supporter, Snow Peak ang imong pangalan. What is the purpose of the Ayuda program? To influence the local voters so that this coming election 2025, ang ilang mga lokal nga kandidato mudaog para sa 2028, preparado sila sa pagdagan ni Martin Romualdez bilang presidente sa Pilipinas. This is the real story. Digong is just a victim. Gihimo lamang siyang biktima niining dakong plano nila nga magpabilin sa pwesto. But we will not be fooled. God will make a way. God will make a way. I did not plan to run for governor. Kabalo mo niini. Nagadeklara na ko, dili ko mudagan. Wala ko'y interest mudagan pagka-gobernador. Magpahulay nako. Human ako. Naging Secretary of Agriculture nako. Naging first and only Filipino elected chairperson sa United Nations Food and Agriculture Organization. I've reached the heights. Pero niadtong October 8, last hour of the last day, somebody told me, "Go to the COMELEC, file your certificate of candidacy," as if that being knew that this would happen today. Ang akong pagdagan, balik lantaw, nagatuo ko, pagbuot sa Ginoo. Kubaya wala. Kay kung wala ko mudagan, sigurado nga nagalingkod karon sa atong Kapitolyo magpabilin sa ilang pwesto o sa 2028 birahon nila ang North Cotabato nga musuporta kay Martin Romualdez. Why? Why? Because ang asawa ni Martin Romualdez pag-umangkon sa bana ni Lala Taliño Mendoza. That is the truth. They cannot deny that. Mao gani nga gusto nako masabtan ninyo kini. Because ang gipanghimo nila mga programa, ang agenda nga gihimo nila, dunay kalabtanan sa ilang paningkamot nga magpabilin sa pwesto. But we will not allow them to succeed. Dili ta mutugot nga magpabilin sila sa pwesto kay mahurot ang kwarta sa atong gobyerno. Ang atong utang karon 16.6 trillion pesos. Unsaon nato pagbayad na? Ang pondo sa PhilHealth gikuha na, ang bulawan gipamaligya, PDIC, ang tanang mga pondo nga available gipangbutang sa mga proyekto nga makakomisyon sila because they are preparing for 2028. But if we win in 2025 in North Cotabato, we will deliver North Cotabato for Sara Duterte.
Dili na ko magpadugay. I hope you understood my message. Dili na ko magpadugay kay magkita pa gihapon ta. Dunay usa ka importante nga tawo nga mas gusto nako madunggan ninyo. Anak sa atong presidente. And so, with this message, I would like to call on the people of North Cotabato. Dili ta magpadala sa ayuda, dili ta magpadala sa kwarta. Kung hatagan mo kwarta, ibutang sa bulsa. Kung hatagan mo bugas, dala sa kusina. Pero pag abot sa Mayo 12, sunda ang dikta sa gugma. Manny Piñol for Governor. Daghang salamat, maayong gabii.
Kung may ayuda, no? Isuksok sa bulsa.
Tama.
Kung may bigas daw, no? Ayun, no?
So dito ako sa kapwa ko tao. And when I was mayor and even president, ginawa ko lahat na magagawa ko sa kapwa ko tao.
Sa mga nanglabay katuigan.
Salamat, Tatay Digong! Salamat, Tatay Digong! Thank you, Tatay Digong! Salamat, Tatay Digong! Salamat, Tatay Digong!
Gialagaran, kanunay ka sa among kiliran. Giagak mo kami sa kaayuhan, giluwas mo sa daghang pagsulay. Sa panahon.
Yes, sir!
Hindi pala tawag yung Kidapawan, kaya pala.
Nasuko na sila konsehal gani kay wala na apil.
Hindi natawag yung taga-Kidapawan.
Kidapawan, bisan kami nasuko na. Pasaylo kami kay nakalapas kami dagkong uyakot sa wala pagbuhat sa angay namong buhaton isip host karong gabi una.
Yes, tama lang po.
Hindi pala tawag.
Oo.
Naghiyawan na po, naghiyawan na po lahat.
Ay! Ala! Uy! Nakakay kalimtan! Unya na pagtugtog.
Uy! Idol!
Nangasuko sila.
Wala na na ka. Murag rally.
Nangasuko sila.
Ay, pasensya jud kaayo.
Of all people, inumi ko.
Grabe, tungod sa akong ka-overwhelmed pod. O ako man ikaw.
Oo. I'm so much overwhelmed pod because, you know, I'm from Kidapawan.
Nagkagulo na po, nagkagulo na rito. Grabe hiyawan.
Dapat dako kay ito isang sala ba nga ako nabuhat.
Yes, proud Kidapawan. Sus, mapasaylo ba mi ninyo?
Mapasaylo kami ninyo!
Mapasaylo ba mi ninyo?
Mapasaylo kami ninyo!